Guys, good morning and welcome back to my channel, guys. Ngayon ating content sa ating vlog ito. Na-dispose na po lahat yung ating mga alagang manok rito sa halagang 9,000. Take all po yun. Lahat-lahat ng manok po natin dito sa kulungan kinuha doon. Nakapackage na doon sa 9K. So check natin guys bawat kulungan at wala po talagang halos natirang manok rito. Okay, dito sa first batch ng mga Amerikano natin wala na. So ganito yung itsura guys nating kulungan. Ito wala nang laman. Ito wala na rin. Pasok tayo dito. Tapos yung isang pirasong kulungan natin dito, dinala na rin nila kasi wala pong mapaglagyan ng manok. So yan. Dito mga Brahma natin, kasama din sa 9,000 na yan. Ito ubos. Wala masyado. Ito lang tira. Yung mga black meat naman natin dito, black meat chicken dito, wala po. Kahit itlog, kinuha na lang ng kapitbahay namin. Sayang daw, palimliman daw nila. Yan. Walang manok na natira rito. Okay, dito naman tayo sa loob nating kulungan. Okay. Ito. Wala na rin guys. Yan. Wala na manok. Tapos dito, wala. Halos ubos. Dito may isang piraso guys na manok. Balik kakatayin ko na lang yan guys. Yan. Wala na. So lahat po yung guys na-dispose na sa halagang 9,000 lang. 9,000. Yung kanina nabilang namin yung manok na sa 40 plus piraso, mga 45 something. Okay? So sayang at nabinta natin ng mas mura, pero okay lang yun guys kasi nga baka sa sunod mag-iisip ako ng breed naman ng manok na ating pwedeng alagaan rito at yung magiging content natin sa vlog. Okay? So yun lang guys yung update natin dito sa ating binintang mga manok sa halagang 9K lang. Take all na po yun. Okay? So sa sunod po ng mga content sa vlog ko, hintay-hintay lang po kayo sa ating magiging bagong content. Okay? Yun lang guys sa ating content sa ating vlog. And thank you guys for watching.